Bilang isang pedicab driver, ang aking araw-araw na buhay ay nagsisimula sa pag-aayos ng aking pedicab bago mag-umaga. Nagbibigay ito ng halaga sa akin dahil dito ko nakakamit ang kinikita para sa aking pamilya. Nag-aalaga ako ng aking mga pasahero, nagmumula sa mga estudyante hanggang sa mga propesyonal, na may iba't ibang kwento at paksa ng usapan. Ipinapakita nila sa akin ang maliliit na kasiyahan at pagpapasalamat sa bawat sakay. Bawat araw ay may kakaibang hamon. Ipinaglalaban ko ang mainit na panahon at ang pagpapawis sa pagtutulak ng pedicab. Ngunit sa kabila ng mga ito, natutuwa ako sa pagsilip sa magagandang tanawin sa aming lugar na minsan ay hindi napapansin ng iba. Nauuso rin ang mga pagkakataong napapasama ako sa mga pagtitipon ng komunidad, kung saan ako ay mas nakakapagbigay inspirasyon sa mga kababayan ko. Sa tuwing haharapin ko ang mga pasahero, nagbibigay ito ng pagkakataon na magbigay saya at magdulot ng magaan na usapan sa kanilang araw. Ngunit gayundin, may mga pagkakataong masalimuot, tulad ng trapik at pag-aalala para sa kaligtasan ng aking pasahero. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, hindi ko binitiwan ang aking trabaho sapagkat dito ko nakikita ang dignidad ng pagtatrabaho at ang pag-aambag ko sa aming komunidad. Sa huli, ang pagiging pedicab driver ay higit sa pagiging isang simpleng hanap buhay. Ito ay isang pagtupad sa mga pangarap ng aking pamilya, isang paraan ng pagtitiyaga sa kabila ng mga hamon, at isang daan upang maging parte ng buhay at kwento ng iba't ibang tao sa aking lugar. Di ako nawawalan ng pag-asa na balang araw ay mababago rin ang takbo ng aking buhay. Malakas ang loob ko na sa tulong ng Diyos ay makakaraos din ako sa buhay, na kung saan ay mas marami pa akong matutulungan.